Grabe mga katampi, ang galing! Ang galing pala. Kaya naman mga katampi, o-order tayo.
Isang umagang kay ganda na naman, ito na naman tayo, nakakaumay. Pupunta tayo ngayon dito sa aking mini farm na merong mini aviary.
Siyempre.
Siyempre, meron din mini loop.
Kaya
Kaya nga pala tayo nandito ay merong umorder sa akin ng dalawang trio ng Y K C. Unang dakot ko nga mga katampi, ang dami ko kaagad na nakuha at sumisipat na nga ako dito na ibebenta ko. May napili na nga ako mga katampi at bibigyan ko nga pala siya ng freebies ng gabi grass. Gawa kasi nung nakaraan, ang dami ko pala nito, tinapon ko lamang sa basurahan. Bibigyan ko nga pala siya ng sticker kahit hindi humihingi sa akin. Ayan, nakabalot na. Ilalagay ko na nga pala ito kay Black Rider. Gawa kasi ni Ready ay napagod na kakatakbo. Kahit ganyan yung motor ko mga katampi, ang lupit ng baking niyan. Ayun guys, so basic lang oh, kahit walang ulo yan. Ito nga pala yung palatandaan na merong t-shirt na merong malunggay. Sabi ko na nga ba, dito yun. Habang tumatawag ako ng tao, may lumabas na mga aso, nagulat ako. Grabe kay dami ng aso, tinatahulan ako, kaya naman tatahulan ko din. Ayun mga katampi, nagtahulan na kami. Maraming salamat sa inyong pag-order dahil dito mga katampi ay bibili tayo ng barbecue. Gusto ko sana yung banana flavor, baka meron kayo. Dahil dyan mga katampi, tagos na naman tayo sa ating merienda. Napakasipag naman ng mga batang ere, kaya naman bumili ako ng isa. Bumili din pala ako ng halo-halo, sabi nila ay mamaya pa daw, sana hindi ako mabulunan. Sa wakas ay nandito na nga pala ang halo-halo pag binaliktad, tapon. Syempre mga katampi, kasabihan lang yon, sayang naman kung matatapon to pag binaliktad ko. After that mga katampi ay dumating na nga ang ating parcel. Bukas na nga pala yan kanina, binuksan ko lang para makita nyo. Dito nga ay pinapaliwanag ko sa inyo, kaso nga lang hindi nyo maririnig gawa ng mga bata kay iingay. Kaya naman naisip ko mag voice over na lang, kaya naman ipapaliwanag ko meron ditong asin tapos merong B B S. Kung gusto nyo nga pala makatipid, meron nga palang budget meal yan mga katampi. Alam nyo yung bote ng Coke, pwede mong gawin ng hatch ng B B S. Dito nga ay natapos na ang ating project mga katampi. Ayan mga katampi, at lalagyan na nga pala natin ng asin. Yung asin nga pala nila ay parang iodized. And then ito, lalagay pala natin yung B B S egg. Bali abangan nyo nga pala bukas kung mag-hash ako ng B B S.
Shoutout sa mga kasama namin, di nakapunta. Nasa gate na. <laughs>
Siya nga pala yung pinangakuan ko na bibigyan ko ng isang pair ng Y K C at pumunta nga siya dito mga katampi. Dahil nakita ko sa kanyang account na legit na legit ng top fan siya sa akin. Kaya naman pipili uli ako ng pagbibigyan ko ng isda at magsabi kayo sa akin mga katampi kung bakit gusto nyo mag-alaga ng mga isda. May kasama nga pala siya ng kanyang mga katropa, kaso nga lang hindi sila mahilig sa mga isda. Kaya naman shoutout sa kanila. Ito nga pala si tropa ay bumili pa sa akin ng tatlong piraso ng tampigapi. Baka tampigapi yan. Punta nga pala tayo dito sa ating mga ibon. Lima nga pala yung inakay nito mga katampi. Excited na nga ako maipamigay ito. Hanggang dito na lang mga katampi. Paalam sa inyo.